Talakayin natin ang tatlong antas ng komunikasyon at ipapakita ko kung paano maging isang mahusay na tagapakinig sa bawat isa. Pakikipag-usap sa simpleng kakilala. Ito ay kadalasang ginagamit sa taong hindi mo masyadong kilala o mga kaswal na kausap.
Uy, kumusta ka? Okay lang.
Sapat na ang ngiti at pagtango upang ipakita na nakikinig ka. Hindi kailangan ng malalim na tugon. Isang kaswal na pagkilala ang pinakamainam dito. Pakikipag-usap upang magbahagi ng makatotohanang impormasyon. Layunin ng magbahagi ng mga katotohanan o impormasyon nang walang masyadong emosyonal na koneksyon.
Alam mo ba may pasok bukas? Hala, oo nga.
Mahalagang maging alerto at makinig nang mabuti. Ang pagkuha ng tala at pagtango ay nagpapakita na naiintindihan mo ang sinasabi at handa kang aksyonan ito. Pakikipag-usap upang magbahagi ng idea o opinion. Dito naman ay nagbabahagi ka na ng personal na pananaw o kuro-kuro tungkol sa isang paksa.
Para sa akin, dapat renewable energy na ang gamitin. Ah, ako rin. Gusto ko yun.
Mahalagang ipakita na bukas kang makinig. Ang eye contact, pagtango at body language ay tumutulong upang ipakita na interesado at kinikilala ang kanilang pananaw. Magbigay ng buong atensyon. Tumutok sa nagsasalita. Iwasan ang paggamit ng telepono o anumang maaaring makagambala.
Jefflia, nakita mo ba si Timmy?
Oo, kanina lang umaga. Bakit?
Panatilihin ang eye contact. Ipakita sa kausap na nakikinig ka sa pamamagitan ng pagtingin sa kanila habang nagsasalita sila. Gamitin ang angkop na body language. Tumango o magbigay ng mga pahiwatig na nakikinig ka, tulad ng pangingiti o bahagyang pagyuko pasulong. Iwasan ang paghuhusga o pagputol sa sinasabi ng kausap. Pakinggan muna nang buo bago magbigay ng tugon. Iwasan ang pagsingit o pagkomento habang nagsasalita ang iba.
Ang saya niya nga kanina, di ba?
Oo nga.
Dapat nandito na rin siya eh, no? Dapat sana umuwi na siya.
Gamitin ang mga tanong para linawin ang mga hindi naintindihan. Kung hindi malinaw ang sinabi, magtanong nang maayos upang maging tiyak na naintindihan mo ito.
Bakit daw nakauwi? Asan siya ngayon?
Magpakita ng empathy. Ipakita sa kausap na naiintindihan mo ang kanilang damdamin at saloobin at na handa kang makinig nang walang pag-aalinlangan.
Eh di pagod ka na. Tara sa bahay.
I-paraphrase o ulitin ang mahalagang impormasyon. Minsang makakatulong kung uulitin mo o bibigyan ng buod ang sinabi ng kausap para masiguradong tama ang pagkakaintindi mo.
Bukas ng umaga, ha? 8 o'clock, ha? Punta ka.
Okay, 8 o'clock ng umaga.